<laughs> Dito tayo sa bahay. Good morning. Ah.
Yo! Yo!
Ah.
Yes, hello!
Thank you po.
Oh, yes, hello!
<laughs>
Thank you kay Ate Gladys Camo.
Doon na.
Dito.
Ah.
Ito, sa video.
Thank you po.
Thank you, Ate Gladys.
Thank you po.
Thank you, Ate Gladys.
Janaline.
Thank you, Ate Gladys.
Hindi pa pala natatapos ang pamimigay, no?
Si Yuan.
Meron din yung mga bata.
Thank you po, Ma'am Gladys.
Si Carol.
Ay, meron din!
Thank you po, Ate Gladys. Merry Christmas.
Ayun na. <laughs> Good morning. <laughs> Yan, mga karaos, good morning po. Yan, napagod po tayo kahapon. Hindi na po tayo naghanda.
Namamas ko po.
Mamas ka ka?
Oh, Merry Christmas po.
Huwag na. <laughs> Merry Christmas, Rolly.
Merry Christmas po.
Ah, uh, ta?
Oh, yeah.
Ah, eh.
Ano sabihin? Ano sabihin?
Yes.
Ah.
Merry Christmas, sabi mo.
Thank you.
Thank you.
<laughs>
<laughs> Get Rolly, ha? Ge, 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 ge. Hello, Chanel.
Daddy, Merry Christmas daw.
Merry Christmas.
Oh, may ampaw na nadala.
Uh, ay, may Merry Christmas.
Oh, Merry Christmas daw, Daddy.
Wow! Okay, mamaya, mamaya. Later, later. <laughs> Hmm.
Opo.
<laughs>
Dami mama, pag-isip ko pa nga lang, may tatlong libo na agad ang Oo, ang dami daon. Ayos na kung isa lang, ilan ba yung inaanak mo? May kasamang tatlo, apat na lang, hindi mo bigyan yung mga hayop na yun.
Ito tayo.
Now, one thousand six hundred.
Nga bakit?
Okay, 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 okay.
Christmas, Daddy!
Dali.
Dali! Say Merry Christmas,
Yeah.
Merry Christmas.
Daddy!
Ah, dali, dali, ah.
Ayun, ayun, ayun!
Ah.
Yes, I got a
<laughs> Ah, kayaki.
Wow! Okay! Merry Christmas!
<laughs>
Ito.
Oh, ako!
Ah, wala.
<laughs>
<laughs>
Merry Christmas!
Thank you po.
Ayan ah.
I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas.
And Happy New Year!
I
Namamas ko po!
Yay! Again? Nabigyan na eh.
<laughs> Namamas ko po!
Bako po, Daddy.
Daddy!
<laughs> Bigyan na yan eh. <laughs> Chanel, anong gagawin mo dyan sa pinamaskuhan mo?
Ano daw bibilin mo sa money?
Anong bibilin mo?
Um,
What do you want to buy?
uh, rainbow coming there.
Rainbow gummy bear?
No, gummy bears? Ang dami nun. Puro gummy bears.
You want gummy bear?
<laughs> Ikaw, anong gagawin mo sana pamaskuhan mo?
Ah, uh, pabili pong gamit sa school.
Ay, very good. Appear, appear, appear.
Mukha talaga siyang gamit sa school, eh, no?
Very good.
Lagi gamit.
Mm-hmm. Gamit sa school. <laughs> Si Chanel.
Ikaw, gummy bears.
Gummy Bears.
You want gummy bears?
Opo.
<laughs>
Opo, can I have rainbow?
Rainbow gummy bears?
Gummy Bears. Okay, tayo tayo sa ibang bahay.
Sige.
Wow, ganda ng weather. Ganito lang naman kami dito sa Lumina pag walang pasok. Yan, dadayo lang kami sa ibang bahay. Meron na rin kami kasing mga naging uh, kaibigan dito na naging uh, client namin. Pagka Pasko or bagong taon, doon kami pumupunta sa kanila. Yan, madalas nandun kami kila Ate Gladys. Yan, ay kaso nga lang wala siya, kaya dito naman po muna tayo sa ginawa namin dati. Tayo kila Master Georgia muna. Opia. Kung hindi rito, kila Master Batang. Yan, doon lang tayo umiikot-ikot dito. Wow, mainit na malamig. Ang daming pusa. Ah, Merry Christmas! <laughs> Saglitan ko muna yung bahay ni Ate Gladys. Iyan ah. Ay, ganito lang kami rito. Paikot-ikot lang dito sa Lumina. Bihira lang ako lumabas kapag Pasko, bagong taon. Yung pinaka malayo ko ng tinatambayan, yan dito kila Master Batang. Yan, kaya kanina nandito siya. May pananghalian kami, nagbigay siya ng minudo. <laughs> You know. Louie! Louie! Louie Walker, good morning! Louie Walker! Kamusta rito? Meow! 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 Ah, Merry Christmas. Merry Christmas!
Merry Christmas!
Ah, <laughs> ah, doon kami kila ma'am ha. Ah, ma'am She. Ah, sige. Sunod ka na lang ha. Yeah. Merry Christmas sa mga pusa. Alright. Okay. Yeah, celebrate tayo ng Christmas. Simple lang, pero dito sa ibang bahay.
Wow, Merry Christmas! Si ano, si Melanie, no? Merry Christmas, Melanie.
Kain na!
Oh, sarap naman ang pagkain nyo dito. Oh. <laughs> Naliligo pa.
Balik ka na lang,
Ma, Merry Christmas! <laughs>
Tago siya.
Aba, meron. Oh, may pamasko ka sa akin.
Bet ko yan.
Bet ba yan?
Bakit si Madam walang patay man sa atin? Mga ilang taon na tayong mga...
Ah, ito. Bati mo na, bati mo na. Merry Christmas.
Merry Christmas.
<laughs> Yeah. Ayan na.
Oh, ba't walang kanta? Kaya no?
Sunduin ko lang ha. Sunduin ko lang.
Tara, kain na tayo.
Ah.
Yung ano, yung one.
Daling ko na rin. Ah, sige. Sige, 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 sige. Bali si Missus Yan, naliligo pa. Madalas kami dito kasi si Sir, yung partner ni Ma'am, ah, laging wala. Kaya kami lagi ang kasama niya. After lang namin sa bahay, after namin mag-asikaso para sa bahay, sa mga bata, dito kami pumupunta. Tsaka baka bagong taon dito rin. Sunduin lang natin si Missus Maraming salamat po sa mga nagbigay. Ayan, pero babawasan muna natin, no? Ito. <laughs> Yan. Okay, bawasan muna natin sila. Yan, sana sa sa twenty twenty-four Christmas, eh, nandiyan pa rin po kayo. <laughs> Yan, hindi sana natin na mabawasan pa. Let's go. Tara. <laughs> Eh, bukas yan. <laughs> Eh.
Wala naman!
<laughs>
Lagyan mo daw! Ay, oo nga pala. Dapat pala tayo. Yun yung sa ano? Shawarma? Ako gusto ko yun, ano lang eh.
Huwag ka nang mawala. Huwag ka nang mawala. Dadalhin kita sa aming babang sa langit, sa mga ulap sumisilip.
Pen si Louie.
Panis! Geng geng!
Geng, geng.
<laughs>
Ganito nga yung mga cellphone ng mga ano ngayon.
At bakit pa ba pinabayaan mawala ng binasa? Yo!
Kaya nga'y laging gulong-gulo
Go, Master Jojo! Go!
ang puso ko.
<laughs> Mukhang ano, may, may, may mga pera natin. Ay.
Ako bubunot?
Ah, ah, Portigano.
Ako bubunot? Ako bubunot? Tapos po kami maghahati. Bunot, bunot! Ako bubunot? Pikit na, tapos bubunot.
Ano kaya to?
Hindi ko ayun, si Kuya eh.
Hindi natin makita. Okay, ma'am muna. Kay ma'am pagkatapos ha.
Ah,
Uh, okay na ta, okay na. Na, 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 na.
ay, sa'yo naman daw.
Yeah, yeah, malayo, malayo, malayo. Mamapasko mo!
Hindi mo.
Kapa, medyo, medyo. <laughs> singkwenta, Jo. Oh, malayo mararating yan, Jo. <laughs>
Ilang ulo yan? Ilang ulo? Tagal naman!
Apat, apat, apat na ulo.
Apat ang ulo. Sobra-sobra yan.
<laughs>
Pintahan, pintahan.
singkwenta.
Salamat na tayo'y magka sa piling ko'y.
Kaya ibigay niyo na ang aming Christmas bonus, pati na ang thirteen month pay. Happy birthday!
Geng geng!
Oh, wala rin naman yung amin. Geng, geng.
Geng geng! Wala na! Wala na! Uh, geng geng!
Ito, walang bulsa kasi maraming ilalagay eh.
<laughs> Yun! Di ba?
Geng geng! Walang labas! Geng geng!
<laughs> Yo, Master Batang in the house.
Uy!
Yeah.
Hey, shout out!
<laughs>
Merry Christmas!
Yari ka rito, pare. Corner ka rito. Patay ka rito. <laughs> Sas. <laughs> Ah, Merry Christmas. <laughs> Na corner. Corner siya rito. Wala ka wala.
Kuya, kuya, pailaw na, kuya, pailaw na.
Wish you a Merry Christmas. <laughs>
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year!
Negro. <laughs> Kakarating lang, na-hold up ka agad.
Eh! Eh! Ba't nandito ta?
Oh, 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 oh. Oh, galing kay Ate Gladys.
<laughs> Si Louie.
Buksan, buksan, buksan. Si Isha, si Isha. Yo, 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 yo. Oh, galing kay Ate Gladys. Yay! Ay, ay, si Candy, mag-yo, yo, yo, yo din ako. Yo, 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 yo.
<laughs>
Oh, kay Trisha. Kay Christine Joy. Ay, Christine Joy daw, hindi daw.
Ate Gladys, salamat po.
Yun na.
Yay!
Salamat po, Ate Gladys. Salamat po, ate.
Yun na.
Oh. Mami, salamat po, ate.
Teka,
<laughs>
Piso lang daw binigay ko sabi ko mongo nga.
Christine Joy daw.
Yeah! Yeah! <laughs>
Ay, ikaw din, oh. Yo, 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 yo.
Marami na. <laughs> Dami. Yan, tuloy natin inuman natin dito. Tagay. <laughs>
sa ano din, yung sa lisensya, mautak din, patingin muna. <laughs> Bata mo matindi. <laughs>
Sampo, mura lang, oh.
Yan na, yan na, yan na.
Magkano ba nabili mo nito?
Dati ano yun, oh? twenty isa. Mura lang, no, sampo.
Magkano bili mo sa magkano sa putok?
Hindi pa naman bago
Sampo, yun, sampo na agad yun.
Yan na, yan na, yan na, yan na.
Sampo putok kamay.
Puta na yung hawakan mo sa dulo.
May tao sa likod mo ah. May tao sa likod mo. Hawakan lang. Ah, kumbaga pagka ano, igagano na ni Louie.
Biglaan yung pagkasirit. Putok agad.
Oo, sabay putok agad. Yun ang nadelikado.
Delikado. Pero pag nagsisindi pa ka dyan, sa stick ko hinahawakan.
Tama, oh, yun ang safe. Huwag niyo pong gagayahin si Louie. Veterano na yan. Sa Quitis.
Dapat ganito, Louie.
Pagdating sa Quitis, veterano na.
Sabi na, Toby ka.
Anong lagay?
Ito dapat, Louie, pag...
Pare, wag mo subukan, baka <laughs> masira. Masisira ang buhay mo, pare. Wag, pare.
Yung ano, hawakan lang.
<laughs> Wag, pare, wag.
Lola, baka daw nahulog kasi
Mahangin pare. Eh na si Louie na si Louie. Louie na pare.
Hindi man ganyan.
<laughs> Pre, wag. <laughs>
Nagtatakbo kayo mga kasama.
bumalik po siya eh. Pumunta po siyang simbahan, di ba, May?
Ayaw, ayaw pare.
Kinakabahan siya.
Hawakan mo.
Ay, salamat.
Ayun, pwede naman pala yung ganun, no?
Oo.
Ah, pwede, pwede nga.
Di ba, di ba? Mas safety mo mahawakan sa puno.
Ah, pagka, oh, mas safe kaysa sa hawakan mo sa puno, no, mama. Para isa ka mabuting ehemplo. <laughs> Eh, tiga, tiga, tiga.
Eh, gawa ng alak eh, gawa ng alak.
Ah, gala. Ayan na, huwag niyo po gagayahin yan. Hindi po safe yan. Pawang mga veterano lamang po ang gumagawa.
Padaan mo, padaan, padaan, padaan.
Padaanin, padaanin.
Mas safety pa kayo, di ba?
Oo, mas safe, mas safe yung sa stick. Pumutok man, hindi ka pa madadali.
<laughs> So, mga ano natin na. Mga
<laughs> Mayari tayo rito.
mga mayari.
Masisita tayo rito dahil sa paputok na yan.
Ubusin nyo na yan. Na, na ano yun,
Oh, puta ka dito. Gago.
Ay, mas matindi. Hindi, talagang pinigilan niya na pare. Hindi, yun eh. Doon lang naman puputok yun eh. Yun ang ano.
Yun.
Pare, palala ng palala.
Mamaya isusubo na yan.
<laughs> Palala ng palala.
Yan na. Yan ang epekto.
Hindi pwede i-upload yun, pare. <laughs> Pare na yung video lang.
Gawin niyo sila. Ay, gawin. Mas matindi yung ginawa mo. Uwi na, uwi na.
Bali, ito mga karos, bago nga po pala natin itong uh, tapusin itong ating video. Yan, binabati ko uli kayo ng uh, Merry Christmas. Yan, uh, mabuhay po tayong lahat. Yan, Merry Christmas po sa ating lahat. So ito, uh, shoutout muna kay Ma'am Sheena May Ocampo, tsaka kay Sir Glenn Ocampo. Yan, shoutout sa inyo, ingat palagi. Shoutout na rin sa Gapos and Licuanan family. At uh, binabati ko po ng uh, happy birthday si Sir Rogelio M. Gapos. Yan, more birthdays to come pa po sa inyo. God bless and uh, syempre, mabuhay pa po kayo hanggat uh, gusto nyo pa. Bale ito mga karos, uh, disclaimer nga lang po pala, gusto ko lang po sanang ipaalala dun sa upload video natin. Uh, sinabihan naman po natin yung mga kasama natin. So bali yung sa fireworks, uh, hindi po magandang gawain yung medyo mas malapit po sa atin yung paputok. Kahit mahinang klase pa po yung paputok na ginagamit po natin, Uh, dapat po hindi po masyadong hinahawakan or malayo. So yun lang po, uh, sinabihan naman po natin yung mga kasama natin na delikado po yung kaso nga lang eh. Ganun, medyo gusto talaga <laughs> nila ginagawa yung mga bagay na yun. Ito, uh, kita-kita na lang po tayo sa susunod na video. So ilang araw na lang po ay uh, may pasok na po tayo. So balik trabaho na po uli bago po magbagong taon. Ingat po palagi. Ito, paalam po muna.